Natatandaan niyo pa ba si Pepsi Paloma? Usap-usapan na naman sa social media itong direktor na si Direk Darryl Yap na gagawa ng pelikula na pakaabangan ng lahat. Kasi ito po ay story ni Pepsi Paloma. Good day, mga kabayan! Ako nga pala si Daddy D at welcome muli dito sa aking channel. Heto, ang ating pag-uusapan dito ay bibigyan lang natin ng reaksyon itong isang sikat na direktor, kilala na si Direk Darryl Yap, kung saan meron tayong aabangan sa kanyang pelikulang gagawin sa 2025 next year. Ito nga yung patungkol kay Pepsi Paloma. Ang tanong, sino kaya ang gaganap bilang Pepsi Paloma? Kung makikita niyo yung poster, naka-side view, so maraming pumapasok sa aking isipan kung sino ang pwedeng gumanap na Pepsi Paloma. Una na dyan pumasok sa isipan ko, si Maris Racal, pwede rin si Andrea Brillantes, itong si Red Bustamante, mga kabayan. So, para sa akin, ano to, no, kaabang-abang na pelikula. Kasi siyempre, ako gaya ko, hindi ko naman naabutan si Pepsi Paloma, mga kabayan ko. Kaya nag-search ako kung ano yung story about sa kanya. At doon nga, marami tayong discover, hindi lang sa pag-search natin, kundi sa mga ina-upload na rin, no, sa social media, kagaya ng sa YT or FB, di ba? So, nakita natin na meron palang usapin patungkol kay Pepsi Paloma. So, para sa akin, naabangan ko yung movie na ito ni Direk Darryl Yap. At syempre, dito muna tayo ngayon, no, kung sino ang gaganap bilang Pepsi Paloma. Kasi talagang grabe, no? Pina-side view pa niya, oh. Pina-side view. Parang alam mo yung excitement na makikita mo kung sino yung gaganap na Pepsi Paloma. So, yun mga kabayan ko, no? Talagang aabangan ko po ito. Siyempre, malamang aabangan din ninyo kung ano nga yung magiging takbo ng storya dito nga sa bagong gagawing pelikula ni Direk Darryl Yap. Ito nga yung patungkol sa dating sexy actress na si Pepsi Paloma. So antabay lang tayo, no, mga kabayan ko, dahil ngayon ako muna ay mag-showbiz update <laughs> at siyempre aabangan natin yung bawat post nitong si Direk Darryl Yap, di ba? Okay?